Mata pobre ka? Nakapunta ka lang ng ibang bansa? Naging ganyan ka na?
Bakit? Kasalanan ko ba nagsumikap ako kaya meron ako magandang buhay? At kasalanan ko rin ba kung bakit hanggang ngayon hampas lupa pa rin kayong dalawa?
Wow ah. Tay, kumain ka naman na para gumaling ka.
Oo, salamat anak at inaalagaan mo ko. Nga pala, natawagan mo na ba si ate mo?
Opo, Tay, pero hindi pa rin po siya sumasagot eh. Baka busy po sa trabaho.
Oh, thank you anak, salamat.
O, tay, ito, pang dagdag mo sa gamot mo. Alis na ako.
Oh, salamat anak. Pero parang ang dami yata nito. May naiwan pa ba sa'yo para panggastos mo araw-araw?
O, tay, sige na, wala ako sa mood makipag-usap.
Hoy! Bastos ka!
Amo na anak, baka nagmamadali lang papasok sa trabaho.
Hindi, Tay, sumusobra na yun eh.
Sabi na, tama na eh. Kailan, hindi na ba kayo magkakasundo magkakapatid? Init.
Po.
O, tay, ba't nandito kayo sa labas? Ang init-init. Doon kayo sa loob.
Tulan tayo ng kuryente.
Ano? Eh, saan nyo dinadala yung pera? Ang hirap-hirap magtrabaho, baka kung saan-saan mo ginagastos.
Di ko ginastos yung perang binigay mo sa amin. Pinambili ko yun ng gamot ni tatay.
Tama, tama na yan. Tatawagan ko na lang si ate niyo. Pwede ba pakitawagan mo ate mo?
Hello, ate. Ito si tatay. O, tay.
Hello, anak.
Oh, hello, Tay. Kamusta ka dyan?
Oh, anak, kumusta ka na dyan? Pasensya ka na sa abala, ha? Okay ka ba dyan sa abroad?
Okay lang naman ako dito, Tay. Ikaw, kamusta? Inaalagaan ka ba ng dalawa dyan?
Mabuti naman anak, inaalagaan naman nila ako. Nga pala, kaya ako napatawag sa iyo kasi pwede ko bang i-advance yung binibigay mo sa akin kada buwan?
Ano? Ikakapadala ko pa lang ah. Saan napupunta yung pinapadala ko? Anong silbi ng dalawa dyan? Si Myla, hindi man lang ba tumutulong? Si Erin, ano, tambay pa rin? Ano akala niyo sa akin dito, tumatain ng pera?
Di naman sa ganon anak. Kaya lang naman nauubos yung pera mo kasi napakamahal ng gamot ko. At saka, hindi naman kalakihan yung sweldo nitong dalawang kapatid mo dito sa Pilipinas.
Ano nga yan, tay?
Ay.
Ako na lang gagawa ng paraan para sa atin. Ano pang masabi ni ate, utang na loob pa natin sa kanya to.
Talaga namang dapat ikaw ang gumawa ng paraan? Kalalaki mong tao, wala kang silbi?
Sige! Ikaw mag-alaga dito kay tatay!
Eh di ikaw magtrabaho!
Tama
Talaga!
Ay!
na!
Tay?
Tay!
Tama na!
Tay?
Tay!
Tay!
Tama na!
Tay!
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 Tay, andito na po ako. Kamusta po kayo?
Eh, anak, ikaw nga. Bakit umuwi ka pa? Paano yung trabaho mo doon?
Tay, mas mahalaga ka po sa akin kaysa sa trabaho ko.
Salamat, anak.
Mahalaga? Eh, pambayad nga lang ng kuryente hinihingi niya sa'yo. Ang dami mo pang nasabi.
Myla, tumigil ka. Kakauwi lang ng ate mo.
Tay, ano po gusto niyong kainin? Bibili ko po kayo kahit ano po. Hindi na po mahalaga sa akin yung pera na yan.
Di mahalaga. Bawat padala mo nga ng pera, parang utang na loob pa namin sa'yo eh.
Erin, tama na yan.
Kanina pa kayong dalawa. Makapagsalita kayo sa akin, kala niyo kung sino kayo merong may ambag dito kay tatay?
Hindi ikaw na. Ikaw na may ambag. Ikaw na may pera. Ikaw na lahat.
Mata pobre ka, nakapunta ka lang ng ibang bansa, naging ganyan ka na?
Bakit? Kasalanan ko ba nagsumikap ako kaya meron ako magandang buhay? At kasalanan ko rin ba kung bakit hanggang ngayon hampas lupa pa rin kayong dalawa?
Wow ah.
Ano ba yan? Itigil niyo yan! Hindi niyo na ba ako bibigyan ng peace of mind? Hindi ko na alam kung gaano katagal pa itatagal ko sa mundo. Tapos ganyan pa pinapakita niyo sa akin. Mas madali ba sa inyo ang mag-away kaysa sa magkasundo? Mas madali ba sa inyo magbangayan kaysa magmahalan? Makikiusap ako sa inyo, lumabas kayo dito. Lumabas kayo!
Tay.
Kayo papatay sa akin. Umalis muna kayo, please.
Kung yan gusto mo, Tay.
Tay, sorry po.
Pasensya na po, tay.
Nag-usap-usap na po kami, Tay.
Hindi nga kayo rito. Alam niyo mga anak, isa lang naman ang gusto ko. Gusto ko, bago ko mawala sa mundo, nakita ko, magkakasundo-sundo kayo. Magkakapatid kayo, hindi kayo magkakaaway. Magmahalan kayo, huwag kayong magbangayan. Sana, huwag nang maulit at magkasundo-sundo na kayo magkakapatid. Kaya, Myla, Erin anak ko, mahal na mahal ko kayo.
Mahal din po namin kayo, Tay.
Kayo, tay.
Salamat mga anak. Thank you, anak. Thank you, Erin.
Action! Teka lang.
May dialogue pa kami.
Ay, sorry.
Excited?
Excited.
Ah, okay ba to? Nasa likod ko si ano?
Ah, okay lang po.
Lines na lines na ako eh.
Nice na yun.
<laughs>
Ah, init.
Wala po eh.
Pakainit.
Oh, Tay, ba't nandito kayo sa labas? Init-init eh. Hindi kayo doon sa loob.
Putulan tayo ng kuryente. Sorry, sorry.
Sige, sige. Ano? Saan mo dinadala yung pera na Saan mo dinadala yung pera na
Pera na ginagastos mo.
Tayo, ano? Doon tayo.
Binibigay ko.
Binibigay ko. Okay.
Ikaw. No? Sige. G?
Sasagot ka na, tsaka ako aawat.
Doon tayo sa ano mo, Ate Mai.
Wait lang. Ate May.
Ate! T.
Nagbigay ako ng pera.
G?
Okay po.
Ready, 3, 2, 1, action!
Hindi ko ginastos yung pinambili. Sorry po.
<laughs> Pinambili mo. Pinambili kayo ng cellphone. <laughs>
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 Ang ina.
Myla, okay, ano na tayo?
Ah, po.
Halos napupunta lang din naman sa gamot ko at hindi naman kalakihan yung kita ng dalawang kapatid mo dito. Kulang pa?
Kuhanin mo na yung cellphone.
Oo pala.
Okay.
Okay, ina.
Oo pala.
Oo, tambay ka na naman.
Naalala ko.
Tambay talaga po si Erwin. <laughs>
Hello, ate. Ito, si tatay. Matay.
Oh, anak. Hello, kumusta ka na dyan? Kumusta ka dyan sa abroad? Naku, nahatsing pa yung kapatid mo.
Pag naamoy ko po yun talaga, na ano ako eh. Yung yun po, yung usok na yun.
Ah, okay. Di ka sanay.
Ano pang masabi niya?
Talaga lang naman na dapat ikaw ang talaga. Sorry. Talaga, tama naman.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.